Good morning guys. Ngayong umaga ano, mula naman dito na malakas kagabi. So ngayong umaga, try natin na ano, yung naglagay ako yung ibang mga alaga natin dito, abonohan natin. Tsaka yung mga mais na una kong tinanim, eh, yung may mga apatan na nagsibol, ginagawa kong tatluhan. So yung may tubo na mga dalawa, sinisingitan natin ng ano, kaya ayun, samahan niyo muna ako. So yun na gawa na natin sila. Tapos yung iba kasi nailipat ko na yung ano, mga apatan. Lalagyan na tayo ng abono.
Tsaka bali pala guys, no, update dun sa ano. Tandaan nyo na tanim na tayo ng ano, patola. So 6 na buto yung inano ko, 3 lang yung nabuhay. Doon sa dalawang poste, tigatlo doon sa isa. Isa lang yung tumubo dito. Dalawa. So okay na rin yun. Mag-uumpisa lang naman tayo. Hindi man natin kailangan maraming ano. Kapag ano, di man din natin maaagad.
Yan na lang ginagawa ito na oh. Meron pa lang may sa amin na yung marami pa nila kinuha ng halaman sa taas na yung bahay nila nila. Kaya nila ng pangko sa sila oh. Yung ating pamilya, kaya kawawa naman yung sabi. Kaya naman natatakot sila. Kaya ng halaman sa
<clears throat> So yun guys, so natapos ko na ang anuhan, abonuhan, bali magdidilig na lang ako tapos pahinga na muna tayo kasi although may malilim pa rito na ilang parte ma init na dito sa may amin dahil biglang ano rin yung init na araw. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless. Lagi nyo lang po suportahan yung aking FB page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. Maraming salamat po.